Araw ng Martes, ika-22 ng Oktubre, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang sectoral meeting sa Malacanang. Dito inilatag ng DILG ang target ng structural reform sa hanay ng Philippine National Police kung saan kabilang dito ang pagbababa sa bilang ng kasalukuyang general ng PNP upang masiguro ang pagiging episyente ng mga ito. Matapos nito, dumalo ang Pangulo sa ika-123 anibersaryo ng Philippine Coast Guard sa lungsod ng Maynila. Dito, siniguro ng Pangulo ang buong suporta ng administrasyon sa hanay ng PCG, kasabay ng pagkilala sa sakripisyo at dedikasyon ng mga ito sa kanilang tungkulin. Umaasa ang Pangulo na mas marami pang Pilipino ang magiging bahagi ng PCG Auxiliary at magsusulong sa maritime environment ng Pilipinas. Araw ng Miyerkules, nagtungo si Pangulo Marcos sa tanggapan ng NDRRMC para sa situation briefing sa Bagyong Kristine. Dito pinasiguro ng Pangulo na handa at mabilis ang magiging pagtugon ng pamahalaan sa pangangailangan ng mga Pilipinong pinakaapektado ng bagyo sa oras na maaari nang makababa sa mga komunidad ang mga kagamitan at manpower ng pamahalaan. Araw ng Biyernes, ika-25 ng Oktubre, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang situation briefing sa Malacanang kung saan tinalakay ang pinakahuling aksyon ng pamahalaan upang tugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino dahil sa Bagyong Kristine. Dito iniutos ng Pangulo na dapat hindi mahinto ang tulong ng gobyerno sa mga sinalanta ng bagyo, lalo na ang ayudang natatanggap ng mga ito mula sa DSWD. Ayon pa kay Pangulo Marcos, dapat ikonsidera ang mga sama ng panahon sa paligid ng Philippine Area of Responsibility, maging ang posibilidad ng pagbalik ng Bagyong Kristine sa bansa sa mga gagawing rehabilitation effort. Agad naman itong sinundan ng aerial inspection sa Laguna, Cavite at Batangas upang personal na makita ang lawak ng pinsalang iniwan ng Bagyong Kristine. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo. Katuwang ang PBS Public Affairs Division Team, ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.